Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at para makabayad na din sa mga pagkakautang. At kung may mga taong nagkautang sa'yo ay makabayad na rin sila sa iyo. Kung kayo ba ay nakakaranas ng kahirapan ng alat sa pera, mabigat ang pamumuhay, lagi na lang nagkakanda-kanda utang dahil kulang sa budget, kulang ang pera na kinikita. Kung gusto nyo na makabayad na kayo ng mga pagkakautang nyo, lalo na't kung ito ay matagal na at minsan ay nakakahiya pa sa pinagkakautangan dahil pabalik-balik na naniningil. At kung minsan pa pinagtataguan na lang yung mga pinagkakautangan dahil walang pambayad. At kung kayo naman ay yung taong may nakautang sa'yo at hindi pa rin nagbabayad, ilang taon na ang nakakalipas, dalawang taon na, wala pa rin, hindi pa rin nagpaparamdam para magbayad. Meron akong ibabahagi na makakatulong para ikaw ay makabayad na sa mga pagkakautang at yung taong nakautang din sa'yo ay magbayad na din sa'yo. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga balat ng itlog. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga itlog, mahilig kayong kumain ng itlog, huwag niyong itatapon ang mga balat nito kasi magagamit din yan na pampaswerte. Pampaswerte sa pera at ginagamit din para makabayad sa mga pagkakautang. Gagawin ito tuwing Martes at Biyernes at new moon at full moon. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kung kayo ay panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kailangan meron kang one hundred percent na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa para ito'y maging epektibo at tumalab talaga. At alisin din ang mga negatibo mong naiisip, ang mga galit at sama ng loob. Dapat magpaka-positibo ka. Gagawin ito sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga, papasikat ang araw. Humarap sa silangan at magsindi ng kandila, kulay green o kulay puti ay pwede ang mga yan. At saka kumuha ng tatlong pares ng balat ng itlog at saka ito dudurugin. At ilalagay ito sa mga mangkok o mga glass, mga babasagin na mangkok o bowl o mga glass na baso. At mangangailangan din tayo dito ng tatlong pirasong dahon ng laurel. Humiling ka muna dito sa dahon ng laurel ng mga kahilingan mo na makabayad ka na ng mga pagkakautang, magkaroon ka ng maraming pera, at yung mga taong nakautang din sa'yo ay magsibayad na at hindi ka na mamroblema pa sa pera. At saka mo ngayon ito ilalagay sa bowl o sa glass kasama ng itlog. At saka ito lalagyan ng konting kurot ng asin para makontra at maabsorb nito ang mga negative energies na nakapaligid sa'yo para hindi mausog ang ginagawang pampaswerte, hindi ito makontra ng mga taong naiinggit, mga taong may evil eye. At pagkatapos ay hahawakan ang pampaswerteng ito at sabihin ang mga good intentions mo na makakabayad ka na ng mga pagkakautang, magkakaroon ka ng maraming pera, magkakaroon ka ng mga unexpected na kaperahan para makabayad ka na ng mga pagkakautang, at yung mga taong nakautang sa'yo ay magsisibayad na din sila. Sabihin mo lahat ng mga good intentions mo nang walang gamit na sana habang nakahawak ka dito sa pampaswerteng ito. At pagkatapos mong mabanggit ang mga good intentions mo, sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen. I am money magnet. Money come to me. So mote it be. I claim it, I claim it, I claim it. Ulitin lang ito ng tatlong beses. Ang pampaswerteng ito ay tatagal na sa isang buwan at ito ay ilalagay sa inyong mga kwarto, sa itaas ng inyong cabinet o sa pasimano ng bintana, pwede din sa ilalim ng inyong higaan. Ang pagtatapon nito ay pwedeng ibaon lamang sa lupa at ilagay ito sa plastic at saka itapon malayo sa inyong tahanan. Napakadali at napakasimple lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito para makabayad ng mga pagkakautang. Basta ikaw ay merong one hundred percent na paniniwala at positibo kang tao. Kaya kung meron kayong mga sangkap at kumpleto naman kayo ng mga sangkap, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pamamaraan ng, ng pampaswerteng ito na makabayad na ng mga pagkakautang. At kung gusto nyo na makabayad din yung mga nakautang sa'yo, ay gawin mo na itong pampaswerteng ito. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.